Ah, isang mapagpalang tanghali sa ating lahat ngayon, ka-farmers. Ah, sa wakas, <laughs> sa wakas ka-farmers, ah, umaraw din. Ah, pangalawang araw na yata ngayong may araw na. Eh ngayon ka-farmers, ah, dahil yung mga tanim natin na sitaw, gusto na natin palitan ng upo. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo ngayon ka-farmers, kung paano ang tamang proseso ng pagda-direct seeding na naman ng upo natin. Ah, ganito yon ka-farmers ang gagawin natin. Sigurado may matututunan naman kayo rito para lagi tayong excited na magtanim kung may mga ganitong nalalaman tayo at bala, uh, siyempre gusto nating subukan kung talagang epektibo. Pero sa para sa akin ka-farmers, talaga, talagang effective kasi nagawa ko na na ito noon pa. Uh, may ano tayo ngayon dito ka-farmers, oh. Uh, ang ginamit natin, sana hindi tayo pagalitan, Mayumi. Mayumi na upo. Ngayon, hindi ko alam ka-farmers kasi karamihan nung nagtatanim ako noon, puro lata yung ginagamit namin. Mga tambuli, mga ganun pa. Eh ngayon, Mayumi. Uh, ito na yung sikat daw ngayon, yung bago ngayon. Ayan, Mayumi siya. Uh, nakasashay lang po ito. Ang bili ko po nito, ninety pesos ang isa ka-farmers. E ngayon, ang gagawin natin ka-farmers, ang ginagawa ko kasi, uh, binabasa ko, nilalagay ko muna sa sa medyas, pero bago yon ilalagay ko muna sa tubig. At gusto kong bilangin natin ka-farmers sa harap nyo kung ilang piraso ito, lahat-lahat. Basta limang ano ito. Yan ka-farmers. Naghanda na rin tayo ng gunting. Yan. Alam nyo ba ka-farmers, pag nagtanim ka ng isang upo nito, malaki-laki ang kita kasi kung gaano karami, kasi yung iba, uh, sabihin mo nang yung isang piraso twenty or thirty piraso, uh, pesos kada, sa wholesale pa yun ha, wala pa yun sa retail, wholesale po yun. Ayan. Ayan. Okay, ikakat natin ka-farmers, titignan natin kung ilan. Wow. Ayan ka-farmers, ang laman lang ng isang sachet ay ito. One, ano ba yan? Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. May twelve tayong piraso sa isang sachet ka-farmers. Ito ah. Ayan, lagay ko muna dito. Lagay ko muna dito sa kati tubig ito ka-farmers oh. Yan. Babad muna natin dito. Yan. Lahat bubuksan natin. Uh, lahat din bibilangin din natin. Uh, para alam natin yung hinanda, hinahanda nating mga paglagyan ka-farmers. Ah, uh, kuan. Yan. twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ibig sabihin, mas, mala-, mas marami po yung isa. Hindi pala para parehas ka-farmers. thirteen at saka twelve. Ito, tingnan natin kung ilan to. Maganda ka-farmers pag nabibilang. Ayan. Ayan, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight. thirty-eight na ka-farmers. Bali ilan yun? Para mas marami na naman ang isa pala. fourteen na naman yun. Yata, fourteen na yan. Hindi ko na nakunta. Yan, buksan na natin lahat ka-farmers. Basta nagmi-minimum tayo sa thirteen, twelve. Yan. Pang-apat na ito ka-farmers. Yan. two, four, six, eight, ten, twelve. dose na naman. O, last na ito ka-farmers. Basta ito, mag-minimum tayo lima. Mahigit ano to, kulang-kulang seventy pieces lahat ito. Marami-rami na ito pag yung upo. Nahirapan na tayong mamitas nito. Yan, nagka ano ng upo, marami talaga na ibubunga. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. thirteen na naman ito ka-farmers. Ah, nagmi-minimum tayo sa thirteen pieces kasi may twelve, may thirteen, may fourteen. Kung five yun, nagmi-minimum tayo sa thirteen, bali nasa sixty-five pieces to, nasa mahigit sixty. Ah, marami-rami na ito ka-farmers. Ayan, oh, binabad ko muna rito. Dito sa kwan natin. Ayan. Ay, nakababad siya ka-farmers. Actually sana, kahit mga kwan man sana ito, kahit mga, mga dalawang oras o kaya mga ano, saka natin lalagay sa medyas. Ito ka-farmers. Oh. Pero sa akin, ang gaya ang gagawin ko na, Ay lalagay na natin dito sa medyas ka-farmers. Ayan. Lagay na natin dito sa medyas. Yan, mahigit sixty ito ka-farmers. Yan, lalagay natin sa medyas. Mm. Ayan, may sa medyas ka-farmers, oh. Nandun na sa loob ng medyas yung upo natin. Ayan. Alam nyo ba ka-farmers, pag na pag namumunga itong kwan natin, itong upo natin, pag namunga ito, ah, uh, ay hindi ko muna ano yun, eh, mag-isang video na lang tayo pag malaki na talaga yung pag naputubo na natin. Ang gagawin na lang natin dito farmers, magdasal tayo, matutubo lahat to. Hindi na natin ipupunla ito ka-farmers. Bale, patutubuin lang natin. Uh, bukas ipapakita ko sa inyo kung ano ang magiging itsura niya. Yan, wala na. Ang gagawin natin ka-farmers, yan. Kahit mga ganyanin lang muna natin, bowl natin. Uh, pares din naman yung kwan ka-farmers, yung nakababad dito kaysa nakababad dito. Kaya gaganyan ko na lang yan, oh. Gaganyan na lang yan. Ang gagawin na lang natin, pag gusto natin palitan yung tubig. Actually, ka-farmers, um, bukas, bukas ko pa iahon ito. Ang gagawin na lang natin, ah, mamayang hapon, mamayang hapon pala. I- tatanggalin ko yung tubig, tapos papalitan na naman hanggang mamaya, every four hours, papalitan ko yan. Uh, mamayang hapon, iahon ko, pero babasa-basahin ko pa rin hanggang sa matutubo. Siguro bukas ng hapon, uh, dalawang araw siguro, bukas ng hapon o kaya dalawang araw, tutubo na yan. Saka natin ida-direct seedling. Sigurado na yon, pasok na pasok na sa tubo nun. Tapos pagkalagay natin, pag, uh, paglagay natin sa lupa, actually ka-farmers, papakita ko rin sa inyo yung tamang paglalagay natin sa lupa. Uh, yung lalagyan lang natin, eh, medyo madamo pa, pero malinis dun sa parteng paglalagyan lang natin. Uh, ginawa ko para ma, kahit papaano makulimlim, maliliman ng konti. Kung mainit man kasi biglang uminit eh. Kagaya ng mga nag-ano ng palay, nagbitak-bitak na naman eh, biglang uminit. Basta ito ka-farmers, nasa sixty-five piraso pataas. Uh, pag nagtanim na tayo, papakita ko sa inyo yung tamang proseso ng pagtatanim at saka yung paglalagay ko. Bukas ng ah, medyo busy po tayo, siguro bukas Sa pitsa sais siguro ng hapon, pwede na tayo maglagay ka-farmers. Uh, five pa lang bukas, sa six siguro ng hapon, pwede na tayo maglagay yung may lalabas na talaga na ugat. Yun, uh, titignan natin nun ka-farmers. Yun. Uh, ito, ang paglagyan natin dito, yung parting medyo malamig-lamig. Kaya dito doon ko na lang sa banyo ilalagay ka-farmers. Ay, papakita ko yung paglalagyan natin ka-farmers. Yan. Dito ko na lang natin ilalagay para malamig-lamig ng konti. Yan. Yan. Farmers, dito na lang natin ilalagay ito na nakababad lang muna dyan. Ah, mamayang hapon, iahon natin yan. Pero ito, every four hours natin papalit-palitan yung tubig niya. Kaya yan, pwede natin palitan ngayon. No? Ganyan, ay papalitan lang. Ha? Yan. Pwede natin palitan ng tubig. Yan, para mababad. Tapos mamayang hapon, iahon ko na yan. Siguro ilalagay ko na lang dyan, no? Ganyan na lang. Pero ito, papalit-palitan ko pala yung, yung ano niya, yung, yung basa-basahin ko pa rin itong medyas, ka-farmers, ganyan. Uh, for the meantime, ganyan lang muna siya. Mamayang hapon, iahon natin. Yan, ka-farmers. Dito ko na sa C R nilagay kasi pag dito sa banyo, makukuha yung presyo, uh, presyo na medyo malamig-lamig ng kunti. Hindi pwede dito sa kwarto, mainit ka-farmers. Ayan. Okay, ka-farmers, uh, sana uh, may natutunan na naman kayo sa mga kung paano magtanim ng upo. Uh, sa lahat ng mga pwedeng magtanong, uh, mag-text lang kayo, mag-comment lang kayo, at magtanong. Uh, sasagutin natin ng abot ng ating makakaya, ka-farmers. Okay, ka-farmers, magandang tanghali.